Suportado ng isang mambabatas ang paglalaan ng bagong pondo sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA para mapabilis ang serbisyo nito. Ayon sa isang pag-aaral, ang NAIA ay nasa ikawalong pwesto sa listahan ng worst airports pagdating sa mga oras ng pila sa Asya.
Alam mo, di ba, kasabihan natin yan, pag may biyahe tayo, ay, kailangan dumating ka sa airport at least three hours uh, bago yung flight mo. So, naranasan ko yan maraming beses na rin. At alam ko, kayo rin, na naranasan yung maraming beses na rin yan.
Isa lamang si Valenzuela City second District Representative Eric Martinez sa mga nakaranas ng mahabang pila sa NAIA. Ayon sa pag-aaral ng Casago, isang international vacation rental company, kabilang ang NAIA sa worst airport sa mundo dahil sa mahabang pila na kailangang tiisin ng mga pasahero. Ayon sa mambabatas, kung maaari ay hindi lalampas ng tatlumpung minuto ang oras sa pila ng mga pasahero sa naturang pandaigdigang paliparan.
Ideally, dapat pagbaba mo, uh, papasok ng airport, up to the time na makaupo ka do sa dulo para intayin mo na lang yung flight mo, I think dapat mga thirty minutes lang ang queuing period dyan, yung pagpila. Or pag galing ka naman sa aeroplano, pagbaba mo ng aeroplano, hanggang makalabas ka ng airport, dala mo na yung bagahe mo, at least thirty minutes or less, of course, ang iniintay natin para maka matapos lahat itong proseso na to. It's, it's always, it all boils down to simple. The system should be simple. It should have with speed and with utmost service.
Nangangamba ang mambabatas sa posibleng epekto ng problema sa NAIA sa sektor ng turismo ng bansa. Malaking hamon anya ang naturang pag-aaral para mapabilis ang serbisyo nito.
Ay, syempre, <laughs> malaki implikasyon sa tourism arrivals natin and the impression that it would create, again, kung hindi natin mababago. We are on the rebound and hopefully we sustain the momentum of uh, the tourism arrivals. Kaya, ano to, integral part ng tourism upheaval natin yung uh, improvement ng NAIA Airport at yung iba pa nating uh, airports, Clark, uh, Cebu, and other airports.
Bilang Vice Chairperson ng House Committee on Appropriations, suportado ng mambabatas ang pagtatalaga ng bagong pondo para sa NAIA upang mapabilis ang serbisyo nito. Una nang sinabi ni Makati second District Representative Luis Campos, ang Vice Chairman ng House Committee on Appropriations, na inaasahang tatanggap ng bagong pondo ang NAIA sa nagkakahalagang two point eight billion pesos sa susunod na taon mula sa five point seven trillion peso National Expenditure Program o N E P sa twenty twenty-four.
Pero kung ito ay para makatulong mapabilis ang serbisyo ng uh, NAIA, uh, we will welcome and support these uh, appropriations. Kung kulang pa, Hopefully, madagdagan pa natin. Pero ang main na thrust dapat ay yung pagpapabilis, speed, and the safety, of course, of the traveling public. Mapabilis yung pag-alis, uh, yung mapabilis na mawala ng pila, mapabilis yung paglabas ng airport, at uh, maging safe yung ating mga mambabiyahe dahil dito sa pandagdag na pondo na to. So, suportahan natin yon. Well, modernization of our equipments. Una yan, para yung flight delays at saka yung scheduling, uh, maayos. At syempre, yung technology. We have to bring in technology the same way na nakikita natin technology sa ibang bansa. Uh, you, you always think about Singapore, you think about uh, uh, ano yung airport, Dubai, well, Hong Kong Airport, and other modern airports. I think those technologies should be should be brought uh, into N A I A. Kasi kung ano yung meron sila, dapat yun din ang meron ng N A I A at this time. Dahil traveling is a uh, hassle-free work dapat at uh, that technology should be put into fore.
Dagdag pa ng mambabatas, napapanahon na rin ang pag-modernize sa mga kagamitan ng pandaigdigang paliparan ng bansa.